Los Angeles Lakers kailangan kunin ang panalo bukas sa Rockets para masecured ang third seed sa West at Trey Jemison sigurado ng papapirmahin na ng standard contract. Pero bago yan, bukas nga ay magaganap ang huling home game ng Los Angeles Lakers sa regular season kontra sa Houston Rockets. Parehong siguradong pasok na sa playoffs ang dalawang koponan, pero para sa Lakers mahalaga pa rin ang laban na ito. Hindi pa nila nakukuha ang kanilang final seeding, kaya't isang panalo kontra Rockets ay magbibigay sa kanila ng ikatlong pwesto sa Western Conference at titulo sa Pacific Division. Matapos talunin ang Dallas Mavericks kahapon, sinabi ni J J Redick na layunin talaga ng Lakers ang makuha ang third seed. Kaya naman mas may bigat ang laban na ito para sa kanila kumpara sa Rockets na siguradong nasa second seed na at nagpapahinga na ng kanilang mga key players. Noong nakaraan nga ay hindi na nila pinalaro sina Alperen Sengun, Fred VanVleet at Jabari Smith Junior kontra Clippers at posibleng ganoon din ang mangyari kontra Lakers. Pero kahit anong mangyari, kailangan pa rin manalo ng Lakers para makapaghanda sa playoffs at mabigyan ng pahinga ang kanilang mga pangunahing manlalaro. Kung hindi maglalaro ang mga stars ng Rockets, inaasahan itong magiging madali para sa Lakers. Ngunit kung maglaro man sila, tiyak na hindi magpapatalo basta-basta ang Houston dahil kilala sila sa kanilang matibay na depensa. Magandang pagkakataon din ito para sa Lakers na lalo pang hasain ang chemistry ng kanilang trio nina LeBron James, Austin Reaves at Luka Doncic na nagpakitang gilas sa kanilang matagumpay na road trip. Makakatulong din ito sa iba pang role players upang mas maging handa sa mas mabibigat na laban. Kung mananatiling malusog at focused ang Lakers, malaki ang tsansa nilang makuha ang panalong ito at ang third seed. Isa rin itong pagkakataon para maipakita na kaya nilang dominahin ang mga kalaban sa West. Samantala, sa kasalukuyan, tila mas pinipili ng Los Angeles Lakers na panatilihin ang kanilang kasalukuyang lineup para sa nalalapit na N B A playoffs imbes na i-convert na sana sa standard contract ang kanilang mga two-way players na sina Trey Jemison at Christian Koloko. Ayon sa ulat ni Jovan Buha ng The Athletic, gusto daw ng team na manatili muna sa kasalukuyang roster kahit may hanggang April thirteen pa sila upang magpasya kung sino sa dalawa ang maaaring gawing eligible sa playoffs sa pamamagitan ng conversion. Kung sakaling magdesisyon ang Lakers na gumawa ng hakbang, ang big man na si Alex Len ang nababanggit na posibleng i-waive upang magbigay daan para sa isa kay Trey Jemison at Christian Koloko. Sa kanyang siyam na laro sa Lakers, nag-average si Len ng two points at three point two rebounds sa loob ng twelve point one minutes kada laro. Kamakailan nga ay nagdesisyon na rin ang Lakers na i-convert si Jordan Goodwin sa standard deal at i-waive si Cam Reddish. Habang may natitira pang dalawang laro sa regular season kontra Houston Rockets at Portland Trail Blazers, may pagkakataon pa ang team na muling suriin ang kanilang roster. Ngunit sa ngayon, batay sa mga insider reports, kung may kukunin nga sa dalawang two-way player ay siguradong si Trey Jemison nga ang kukunin ng Lakers dahil nga sa mas pisikal nga ito maglaro at maasahan din sa nga hustle play at depensa. Sa record na forty-nine and thirty-one win-loss record, kasalukuyan silang nasa ikatlong pwesto sa Western Conference. Ang desisyong ito ay maaaring senyales ng kumpiyansa ng team sa kanilang chemistry at performance. Sa kabila ng posibilidad ng pagbabago, tila mas nais ng Lakers na sumugal kasama ang mga napatunayang bahagi ng kanilang tagumpay sa season na ito.